mga kabadyam kasama natin si rider victor d <laughs> ang mayor ng isabela <laughs> buong isabela pumunta <laughs> tayo sa aulaan nyo secret no clue <laughs> tara na ulit sakala ko motor ko yung tumutulong. hindi pala tara tara area dyan sa Dalaya, Bugay, Brother George. Ha? Uy, pero mga jimijing, mga, ang daming tridor dito. Daming tridor, oh. Nakatalikod. <laughs> mga kapacham, andito tayo, kasama natin yung mga Anglers Club. Pupunta tayo sa secret, no clue. <laughs> Ulaan nyo. Baka sumunod kayo. Yun. Ay, yun. Sili, ayan, sili, jumisis mo. Sili, jumisis mo, Tor? Yung bakang? Hindi, drakyo kilo ka, sili. Oo, oo, nga mga kamacham Kuha tayo, baka bawal Eh no, sili ka na dyan Miss Isbon eh pare O ko dito Victor D ah Pagpagbet to Ito Miss Isbon kay eh, sili ko na na Di tarong ko na mator Tarong ko na ma, apa yung sili Tarong, yun know? o ah, Ha, pagpagbet o oh. oh, may papaya pa dito Wow, ano to ba to, Libre or papalam tayo? Wag na, baka mahuli pa tayo <laughs> Ayan you know, o, sentro, 1, 2, 2, 5. Op, huwag nyong tayaan to sa weteng ha Baka matalo kayo, 12, 25 Ha? <laughs> okay, God bless us in our trip Tara na, Yaman kami Bugay Abante Ed muna mga kapacham ha Abante na kami Lord bless us nung kami galing uy sinabi kong bugay edi alam nyo na eh secret pa rin wala nyo